Unya paghisgot nag mga kontrata, mahigala, nga gikuha ini mga Discaya. Pagkangilngiga man gyud, ngilngig man ning mga flood control projects kana nga ghost gud ang uban. Suswa mapalupig, mahigala, nakasudi sa Liloan. Ug unya dili lang ang flood control project, dili lang sa mga babaha, sa bulk water project pod agoy gipasudi ang Gwen. Good morning naman na. Good morning kanhi Governor Gwen Garcia. Astila no? Sa tanan nga mga contractors porbida. Kini pagyud, mahigalas, Discaya. Ang mga tao magod kung makaingon Discaya mo ay awardan ni Gwen duha ka projects oy. Sa Alegria o sa Malabuyoc day, duha ka buok. Tad mahala. 180 million. Discaya. Ang mga tao ana, tungod kay karon gi-cancel na ba ya ang siyam. Siyam gyud ka mga lisensya ining iyang mga korporasyon gi-cancel na. Grabe ka ano maluso. Ya karon ang mga tao mo dili malikayan ba? Ang mga tao naminaw na to ron, pag ingon pa, na makay ebidensya. Ako i-discuss niya, pakita na ko ebidensya, na pirmang Gwen. Yang gi-award gadto, mahigala, sa kontraktor nga si Discaya. Nan, kini ni ang mga tao god pag ingon Discaya. Sa kadaghang kontraktor sa Sugbo, nganong si Discaya gayod ang iyang gitagaan? Moingon ang mga tao, aw, matik na. Dili malikayan. Kini mga tao ba? Na di lang kumusulti nga unsa, pero kini mga tao god, kay bao unsa ka anomaluso si Discaya. Kay bao, mahigala, unsa ka daghan sa mga sakyanan ni Discaya. Nga imposible, mga higala, kayong from 2022 to 2025, ila pa ganing gi-compare, mahigala, tong income ni LeBron James dayog ni Discaya. Kang LeBron James tibuok kinabuhi niyang ginuwa ay basketball, lupig pa siya in 3 years lang, 2022 to 2025, ang nakuha ni Discaya, mahigalang kwarta 31 billion. Nya karon sa kadaghang kontraktor sa Sugbo, nya mao gyud gipadaog ni Gwen kini Discaya, ang mga tao makaingon aw. Ako di lang kumusulti unsa, pero mga tao nga naminaw, di man to ma-underestimate ilang understanding. Moingon na sila nga aw, alams na dis. Unya, kini niyang sa dihang gipangutana sa Senate, si Discaya duna kabay kaila sa DPWH? Sus ka ng pangutanahan, may galaw gilo kay na sa <laughs> sampot siguro ng Discaya. Sus, tanawa, tanawa. Ang iyang tapad na ba si QM? Ha?
Mura sad og ha, wa mabunog sa QM rong ikaduhang hearing kay didto man dabu-dabuhi si Discaya og si Wawaw. Pero tapad silang Discaya og ni QM porbida. Kini ni ang gipangutanas Discaya, duna kabay kaila sa DPWH? Ha? Duna kabay kaila? Muras Discaya may galag. <laughs> Mura katubagon di mga kaigsunan. Ya, ato pangutana may gala, be. Asa man to dong? Pangutana, gipangutana sa kini kini kini. Ato ko na i-play ko na be. Ay, sige.
Yes, Senator Risa.
Kaugnay nung pagtatanong ni SP Pro Temp sa ngayon, gusto kong makapag-flash ng screenshot po nung siyam na calling cards, nung siyam na kumpanyang iyon. Calling card po ni Mr. Curlee Discaya, na asawa po ni Ms. Discaya. So, mag-asawa po, dapat alam po nila in greater detail itong mga kumpanyang ito. Ito po, Mr. Chair, SP Pro Temp. Siyam na calling cards nung siyam na kumpanya, lahat sa pangalan ni Pacifico o Curlee Discaya.
Oh, ka fresh, fresh, fresh.
So, dapat po mas alam
Fresh. <laughs> Kining calling card palandaan, basta ngilngiga. Isa kung saon pa nag-ingon-ingon nga wala oy. Alpha and Omega. Tanawa, Alpha and Omega si Discaya gyud, si Sara. Lain man po president si Pikas, si Curly. Hasta iyang anak ang iyang anak president po sa usa ka kumpanya. Doy mga pag-umangkon, doy mga kuan. Pero ang ilang mga calling cards kay mingon mas Discaya primero nga wala na ko ana gidivest. Dili siya COO, pero siya maoy CFO. Hasta ka powerful anang CFO, mga higala. Chief Finance Officer, ha? Ang iya kuno ang Alpha and Omega, sa pikas kuno di man kuno siya COO, CFO. Na kana na ang kanang CFO <laughs> bida kanang kumpanyahan nimong gipada sa imong anak, kanang sa imong mga empleyado, imong umangkon. Di man nakalihok kung wa ka kay ikaw may CFO. Naaman to ang puntil to ni Sara. Mo na inig-apil bidding, inig-apil bidding. Makaingon na kay ang requirements ng gobyerno at least na itulo day, maka-apil bidding. Sus, inig-apil bidding kanang siyam, apil bidding. Bisag kinsay mo daog sa pili ila ra. Bisag unsa og limod-limod ni aman mga higalay mga calling cards. Ang calling cards now sa lain-laing kumpanya na ay ngaan mahigala nila oy sa ilang calling card sa man na nimo ron. Ah, Alpha and Omega na ay ngan. Na nasa calling card. Depende lang mga kag na kay calling card, ma'am. Sa may mong gusto nga calling card, ha? Ini ila-ila bas contractor ba? Ila-ila niya. Oh, doon na kay number? Na kay calling card? Sa may mong gusto sa Alpha and Omega o sa St. Gerard? Kay Kagwin St. Gerard na ba siya? O sa imong gusto sa St. Mateo? Ha?